Pero pag ako sa'yo bro, ako yung sobrang nalulungkot.
Angelito Alfredo.
Magtatambay pa kayo dyan.
Hindi na muna magtatambay ng isang buwan.
So alam mo na kung kaya ng dalawa.
Ayan! Nakasarap ah. Lahat ng pwede natin gawin, gawin na natin.
Wala kayong choice, dalawa na kayo. <laughs>
Tingnan ito, oh, bukas oh.
Saan? Oh.
<laughs> Yan ang titingnan ni Jules bukas.
Yan. Ah, sa ano, sa Ulapan. Diyan ako dadaan bukas. Hindi Coco. Coco.
Baka mapadaan ka sa bayan ng matahimik.
Hmm. Naduduma di ubod na, ano kaya sa na di ubod na. Tama na yun. Tama na.
Sa mga sagot natin ngayon, mga matulog sa hotel.
Data, data.
<laughs> Ano? Bakit? Kapag uwi,
Matitag di buhok na
quarantine wala na.
Next year wala na.
Hindi na.
Yun lang.
Hindi na makakabot.
Coco, bantayan ni inang mo ha. Baka lalaki.
Maswerte na naman.
Uy.
Laki na yung gastos natin ha.
Wala yung asawa Oo.
Next year, tama na.
Sarap naman.
Mahilig ang bata ako.
Oh, ayun. Inuusukan na tayo ni Jules. Hindi matulog. Oh, nilalamig ka? Ikaw na naman ang nilalamig.
Paano?
Si Luz.
Paano ba yan?
Tunay na ba yung mga best
Paano ba yan? Ito pwedeng madala para sa malamig na lugar.
Binibigay ni ano? Ah.
Ano yan?
Aso?
Ako lang ang walang naibigay.
Ito lang Cagayan, no?
Dami.
Oh, bibili ako.
Bango.
Oy, saan mo nilagay yung mga tsokolate mo? San Kerry?
Hmm.
Bango. Parang amoy ng ano.
Hmm.
Hmm, parang dalagang dalaga ang amoy nito ah.
Perfect.
Yung bilat. Nasaan yung isa?
Kakaiba yung amoy, Brad. Parang yung ano, amoy ng uh,
Amoy. Amoy.
Napabulong si Commander mo.
Hmm.
Amoy.
Ito ang ano, malakas ang ano, mabango.
parang puro ninety-nine point nine percent alcohol.
Ay, naku, amoy ano talaga siya.
Parang na-flavor ng ano to ah, bacon. Natural touch. Oriental Match Sinutra. Sigarilyo ko kawawa o miskin, dalawang kahalang nabili ko. Pang quarantine.
Hindi naman ata magpabili doon eh.
Na.
Pag nasa ano ka na.
Iba na.
Eh, siyempre dito galing to.
Yung ano niya, dala niya yun dun sa
Capsule.
Ay!
Dalawa lang.
Lalong tumatagal. Nag-iba na yung lasa.
Wala.
La.
Parang ikaw.
Parang ano lang.
Charot.
Sabi mo, nag-iba na.
Yung totoo.
Parang gano'n.
Denggemari.
Eh?
Ay. Katong.
Siyempre, iba yung samahan dito eh. Pag doon, wala na.
Naman. Pero pag ako sa'yo bro, ako yung sobrang malulungkot.
<laughs> Yung naiiwan.
Yung naiiwan ng ano eh. Ang masaklap eh. At least yung, at least yung aalis, may, uh, ano, may kaka-exciting yung aalis.
Oo.
Eh, yung maiiwan ng ano.
Huwag na kayo magsalita. Charot.
Ito, di dalawa na lang kayo nilipin dyan sa labas.
Hindi dito, alas linggo.
Magtatambay pa kayo dyan.
Hindi naman na magtatambay ng isang buwan.
So alam mo na kung kayong dalawa.
Ayan! Uy, tagal nun.
Pwede na natin gawin.
Oo. Lahat ng pwede natin gawin, gawin na natin.
Wala kayong choice, dalawa na lang kayo. <laughs>
Kung dati apat may choice pa. <laughs>
Dalawa na lang kayo, wala kayong choice. Choice nyo ang isa't isa dito. Ay, nako.
Huwag kang tawa ng tawa bukas, malungkot ka. <laughs> Yung, yung pagtingin mo dyan, bakit wala na yung harang dyan?
Naka-close na. Alatol.
Stopper. Sama ba kayo bukas?
Hmm?
Hatid niyo ako bukas? Sino sasama?
Ako.
Shut up.
Mumin.
Oh, maggagala tayo. Sama, sumama kay Pasariad.
Busit. <laughs>
Saudi pa rin naman dun eh.
Hindi naman pwede makababa eh.
No?
Magka-drop ka lang daw.
Hindi. Dadrop ka lang. Kasi hindi rin pwede magtagal yung ano driver.
Oo, walang sasakyan.
Bakit anong oras ba yun?
Alas diyes alis ko dito.
Bukas alas diyes ah.
So, kita-kits na lang doon sa March.
Inshallah.
Inshallah.
Kompleto na kayo, no? May pro na kayo, may ano na, may uh, drone na kayo.
<laughs>
Para diretso na. Sabihin niya ko one month before para may prepare natin yung sasakyan na four by four. Anong gusto nyo? Raptor, Ute, o
Jeep.
Jeep.
Toyota na ano?
Jeep.
Toyota na modified na parang ano?
Ano sa sasakyan nyo lang. Okay na yan.
Pick up. Ang maganda, magandang pag ano. Oh, pick up lang naman yung available dun.
Kariton para masaya.
Yung pisan kong lang, maganda yung taas yung four by four niya.
O kasi ito na yung makikita mo.
Oh, sa loob ng eroplano. Saudi ba yan? Etihad naman yata eh.
Ano to? Ah, Kuwait. Yung last na Kuwait ko, di ba?
Kuwait.
Tapos ganyan-ganyan. <laughs>
Hmm. Kung mag magbubukas ka mo yung makina, mag-open. Zzz, gano'n na, nakakano yung pakiramdam, no?
Oo. Oo.
Ay, nako.
Experience na yan.
Anong airline ka, pre? <laughs>
Kung pumunta kami, inoperate ko yan ano niya eh. <laughs> Yung gadget niya dyan. <laughs> Sabi ko.
Flight din ni Mommy next.
<laughs> Yung ano dyan, yung T V T V niya dyan. Inoperate ko yun eh.
Ah.
Bang ng mga tape.
Siguro bago ako makarating sa amin, mabawasan ako ng two kilos.
Sigurado yan.
Ito mo mismo.
Na, na yung hotel, ah, pinicturean ko kanina yan. Nasa Sarawat ako eh.
<laughs> Dapat nagpa-picture ka doon yung sa may ano, yung may
Hindi,
Marami na.
pangalan.
pinicturean ko lang. Para nakatambay ako doon kanina, nakita ko. Ayan o. Oh, ayan o.
Marami naman yata siyang picture dun eh.
Alis na yung bus kanila.
Yun! Ayun, ayun! Yung kaya daw. Nakuha yun.
Kuha kaya? Kaso natakpan niya kasi nandun siya. Natakpan yung short mo, yung likod mo. <laughs> Ako na pumunta dito. Ano ko sa
May biglang pumasok eh. Ang lakas.
Mag, magtokotong na tayo, tokotong.
Oo.
Naputol tuloy. Lester, wala na balita, no? Hindi na siya nag, ano, kapag-chat ulit.
Sino?
Nestor. Nestor, wala na.
Oo. Hindi na nag-online.
Tinawagan ko sana.
O baka naman naka-isolation na.
Wala na ata internet dito sa amin.
Hindi na nag-online eh.
Kaya.
Kahit sabihin man lang na nakauwi na o ano.
Ano bro, antok na? Walang tulugan ito.
Shuket.
Nakakahiga.
Higa ka na nga lang ng higa sa kwarto mo. Sakit yung likod mo.
Ano ba kung nag one K itong Star Maker o sa
Kaya, upo lang ako dun sa ano. Kwarto ni
Wala man lang tayo nag-chit-chat pala. Wala sa plano.
Yung muscle.
Yes, makita mo doon, no? Muscle mo. <laughs> Dali, ganun mo, oh. Ilapit mo sa camera. Lapit mo.
Pumayat na ako, guys.
We. <laughs> Lipat na yan siya. Iiwan niya rin kami. Alright.
Shoutout nga pala kay Ate Sisi. Kay Jen Yek Yek.
Ano nangyari sa kanila?
Shoutout.
Ba't nawala sila? <laughs> Patahimik na rin tong kwarto na to. Wala nang may nakatira. Oh.
Ilang kwarto na ilang kwarto na to.
Dalawang tagay.
Hmm. Tuka ni bro yung ngayon. Kasi nga, na-miss natin yung timpla niya. Makatikim tayo ulit kung pupunta ka sa lugar nila. So, sa Benguet. Sa Pantino. Destinasyon natin yung Benguet. Oh?
Siyempre, ano naman na
Lagyan mo pa ng tito bro.
dami ko kayang naiwan dyan na ano, damit pa sa ano.
Baka hindi mo pa natimplahan yan.
Damit.
Timplahan mo ba to?
Ha?
Hindi na.
Hindi mo mo. Okay pa yata ang kulay niya eh. Asukal lang ang kulang dyan.
Okay pa.
Asukal lang yung kulang.
Kaya mo. Kaya mo.
Patikim nga. Patikim natin.
Walang asukal yan.
Ano nakasuko? Ito ng purity.
Wala na nga. Carry na. May asukal, walang asukal.
Oh, wow!
Sanay naman na ako na walang lasa eh.
Oh!
Ay! Sanay lang.
Sanay na siya sa walang lasa.
Ayan guys.
Last na vlog kay Brother Jules kasi
Kape!
Kasi
pauwi na siya bukas.
Hindi na ako pumunta dito dito.
Wala na yung model namin lagi sa vlog namin.
Yung mga next vlog nila, pag hindi niya ako makita, alam na.
Alam na this.
Alam na this.
Mahirap yan pag nakabuelo.
Mahirap pa uwi nung ano eh, kasi ayaw uminom eh. <laughs> Hindi mo talaga mapainom yan.
Wala.
Buti nga tagabantay lang namin ni Ricky nun eh.
Okay.
Kung nalasing, kung nandito pala ako, ako palang aabangan mo.
Patayuin mo ng konti, Jo.
Yan ay babe.
Yung,
Hmm?
Ayun ang tahimik.
Kukonecting na lang. Nakalimutan natin ano doon ah.
Sige, tingin na kayo dyan kung ano, kung ano yung uh, pansinin niyo yung ano, video na gano'n.
Hindi niya naman natin boss no.
oo.
Nagluto ng sinigang si ano eh.
Alfredo.
Alfredo eh.
Hindi ako kumain.
Ah, kaya pala pabor na pabor ka sa pizza ngayon. Pero saan si Adam? Ang tanong. Tanong natin si Adam.
Hindi kumain, kumain kasi ako sa ano, hotel.
Kumain siya ng ano.
Kumain ako ng pusi.
Ano kinain niyo dyan? Pusi.
Bigay ng uh, prinsipe.
Eight.
Mainit-init pa. Kaya busog ako.
Wala man napakain ang amo mo, si Adnan.
Hmm?
<laughs> Si Mustak. <laughs>
Di na nga yun pinapansin.
Umiiwas na nga si Mustak eh.
Umusap ng konti.
Niya na.
Hindi naman sa benefits.
Wala lang ano.
Ako man natin pagsasangan kita tila yung shy lang, shy lang.
Bukan taon.
<laughs> At pampananutan may mapang kami gumatang yung bakalan yan.
Bukan taon na ito pandemic eh.